Anna?
Gusto mo bang masuntok ulit?
Eh, gusto lang kitang makausap. Totoong, totoong nakakausap ko si Ed. Naririnig ko siya.
Sinabihan ako ng nanay ko na huwag makipag-usap sa'yo. Baliw ka daw eh.
Hindi ako baliw ah. <laughs> Hindi. Pwede ba?
Mang Badong, sabihin mo sa kanya, pinapasabi ko sa inyo.
Ano ba kasi yun?
Hoy! Tigilan mo ako! Ang gulo-gulo niyo! Sabi niya, huwag niyo akong kulitin! Ah, hindi, hindi, hindi. Sandali, sandali, sandali. Anna, Anna, please, please, please.
Huwag kang lalapit sa akin. Sisigaw ako dito.
Mang Badong, sabihin mo na kasi. Yung peklat, yung peklat.
Yung, yung peklat mo sa, sa siko, yun, yun eh, nangyari yun nung, nung bata pa kayo ni Ed, naghahabulan kayo
Sa school, sa school, sa school.
sa school. Doon sa school nangyari yun, bago, bago mag-umpisa ang klase, naghahabulan kayong magkaibigan, nadapa ka, nagkaroon ka ng sugat sa siko. Kaya lang daw, ayaw mo sabihin sa tiya mo dahil ayaw mo mapagalitan ka.
Mang Badong, yung isa pa. Yung isa, yung isa ko pang pinapasabi sa inyo.
Yung, yung, yung isa pa yung pas, pinasasabi sa iyo yung, yung, yung tungkol sa heart. Yung unang nag-date kayo, binigyan ka niya ng heart. Ay, dun daw kayo nung nag-date, yung unang date nyo sa isang five-star hotel.
Mang Badong naman eh, five-star hotel, di ko pa kaya yun.
Eh, pambihira ka naman, ang cheap-cheap mo. Unang date nyo, tapos sa Luneta mo dadalhin.
Eh, dun lang yung kaya ko eh. Ah, Mang Badong, pakisabi rin yung...
Paano mo nalaman ang lahat ng yan?
Eh, sinabi ko naman sa iyo na nakakausap ko siya, naririnig ko siya.
Ano pa pinapasabi niya?
Mang Badong, pakisabi ho yung ginawa sa kanya ng nanay ko. Ako na po mismo ang humingi ng dispensa sa kanya.
Yung ginawa daw sa iyo ng nanay ni Ed, uh, humihingi daw siya ng dispensa sa iyo.
Pakisabi po, napatawad ko na ang nanay niya. Alam ko naman na di lang niya naiintindihan ang mga nangyayari, pero balang araw, malalaman din niya ang totoo.
Gusto ko hong puntahan niya yung nanay ko. At pakisabi okay lang po ako. At mag-iingat siya sa pamilya de Ocampo.
Uh, puntahan mo raw yung nanay niya at pakisabing okay lang daw si Ed at mag-iingat doon sa pamilyang De Ocampo.
Sige po, gagawin ko po yun.
At Mang Badong, si Connie, sabihin mo sa kanya, huwag niyang paniniwalaan yung babae yun. Sira ulo yun eh. Nagsisinungaling lang yun.
Huwag mo daw paniniwalaan yung si Connie, sira daw ulo nun. Nagsisinungaling lang daw yon. Ikaw daw ang tunay niyang minamahal.
Pakisabi sa kanya na alam ko naman yung totoo. Pero muntik na niya ako mapaniwala. Ang iniisip ko na lang na sa dami namin pinagdaanan, hindi niya ako magagawang saktan o iwan.
Anna, hindi kita kayang iwan. Mahal na mahal kita.
Hindi ka daw niya iiwan. Mahal na mahal ka daw niya.
Pakisabi ko na mahal na mahal ko rin siya. Miss na miss na kita.
Anna, miss na miss na rin kita.
Miss ka rin daw niya.
Salamat ho, Mang Badong.
Walang ano man.